Hi guys!
Barangay Secretary.
Biglaang ano, biglaang <laughs> ano to siya, biglaang invitation. <laughs> Invitation.
Ah.
Hindi, biglaang ano.
Barangay Secretary San Martin.
Oo, siya po yung barangay secretary San Martin. Uy!
Unexpected pinigala, guys.
Oo.
Eh, ang sponsor namo is si Kuan, si Gracia Gailoa.
Sino ba? Ayan po yung sponsor namin, guys.
Oh.
Please, paki-follow po kanyang Facebook. Kasi siya po ay...
Lalin Grace Daya Mabayo.
Ano pangalan?
Oo.
Ha, Lion?
Lalin Grace Daya Mabayo.
Lalin Grace. Oh, yan ha. So please, siya po, nagtatago po siya kasi nahiya po siya sa kanyang ginastos ngayon na limang case na yung naubos natin, di ba?
<laughs> Oo.
So limang case. Wala, thank you so much, Kaz! Thank you! Ayan po siya, guys. So, nagtatago po siya. Thank you so much! <laughs> Thank you, thank you so much. Kasi bumili pa siya ng ano, bumili pa siya ng pagkain.
Ibalik ka rin Oh. Barbecue.
Nagpasilibi pa siya, bonggang-bongga siya.
Oh. Oh.
Pero ang ending namin, kinain namin ngayon ay paa.
Barbecue.
<laughs> Paa yung kinain namin ngayon. Sabi niya, mayaman siya. Pero bakit paa? Ay, tinirahan agad. Tinirahan agad. <laughs>
Pero guys ka Ate Chona. Daya.
Oo.
Nga imang soki sa imang agalon sa una.
Akong boss sa una nga daya. Pero di mayaman siya, na Jollibee siya kanina. Nagpainom siya. Ang ending, wala ng pera, paa ng manok. <laughs>
Dila ipakita ta.
Ayan po siya, oh. Nagpakita siya ng a la carte.
Dila ipakita sa suba dila.
At syempre, nag-enjoy naman kami dito sa ano. Di ba nag-enjoy tayo dito sa ako, ano.
Oo. Nang dahil kay Lalin.
Dahil sa kanya, thank you, Kaz! Ala, siya po talaga yung ano, dahilan dito sa lahat.
Oh.
Oo, siya po nag-invite, siya din po yung kamay kasalanan.
Oh.
Oo. Siya po, please, pakiwanted po, pakihanap sa kanyang Facebook. Ano pa ng Facebook niya?
Lalin Grace Daya Mabayo.
Oo.
Just follow.
Ano, just follow. So, ayan po guys, and please, paki-follow po sa kanyang Facebook page or Facebook account, Lalaine. Oo. <laughs> Dahil dyan, alam nyo guys, kanina kasi kumain ako ng ano, Jollibee na crib. Ako talaga nag-crib ako ng Jollibee. Pero nung pagkatapos ng Jollibee, nag-order siya ng ano, ng ihaw-ihaw.
Bayot mo kami.
Paan? <laughs> Hindi na ito kinain. <laughs> Thank you, Gao. Thank you. Okay na kasi nanahimik kaming dalawa.
Ah.
Tapos ngayon, dumating si Lalaine. Invite kami lahat. Uy, guys, inom tayo. Ganun pa siya. Inom, inom, inom. Alam, inom. Yun pala. Sabi ko, saan ang dala mo? Sabi niya, may Jollibee ako. Oh, ubos ang Jollibee. Di ba naubos ang Jollibee? Kaya na bisita. Kinain po niya yung Jollibee natin. <laughs> Siya yung kumain ng Jollibee, inubos niya. Siya yung may kasalanan. Tapos, ang bumili, siya pa yung bumili. <laughs> Oh, siya yung bumili. Tapos ang ending, ang kinain namin ngayon, Adidas ng manok. Bakit kaya, no? Ang ano.
Wag kayo ay.
Yeah, thank you so much, guys. Thank you so much, Kaz, sa ano, sa free dito sa Inom. No, Lalaine po ha, nanawagan po kami.
Lalin.
Kung gusto niyong magpatulog, magpatulog. <laughs> Please, i-PM niyo lang po siya. At kung gusto niyo mga sidula, mga bahay, ano, basta indigent, siya po, paki-PM po siya, si ano, si Alex Pumang. Ay! At kung gusto niyo magpaaral, <laughs> si ano po, si Ewa. Eh po kasi yung mga boys namin, guys, like, ano po sila, asawa po nila Lane, at saka yung pinsan ni Brenda, at saka ano, ito dyan sa friend ng grupo, frat.
Yung!
Yung isa i-frat po namin.
Brother.
Ha?
Brotherhood.
Brotherhood. Oh, thank you so much! Ayan po siya, guys, nagtatago po siya kasi ang mahal po niyang ano niya. Tinatago niya yung kamay niya para makita yung ano niya, yung alahas niyang ano. <laughs> Oh, di ba? Maganda ba dito? Hindi. Di ba first time mo dito? Hoy, first time mo dito? Hoy, bakit? Di ba first time mo dito? Hindi. First time mo? Hoy, hoy, magsagot naman kayo. First time mo hindi. First time niyo, di ba? Ano masabi mo dito? Sa area dito?
Maganda.
Sa Hinaguan. Except sa maganda. <laughs> Guys, nagtutulakan po sila. Anong sagot nila? Ewan ko ba sa kanila? Nahiya ba sila or nag... Kaya guys, thank you so much and God bless. Bye! Mag-enjoy muna kami dito. Thank you, Lalaine. Thank you, Cass. At saka siyang asawa niya. Bye! Bye muna kayo. Thank you and God bless. Magbabay ko muna, ano.
Ay ba?
<laughs> Magbabad muna kami dito sa ilog para maging masaya kami dito. Okay? Thank you so much and God bless. Bye!